Guys, daghan kay kog patatas. Dara oh, kana kadaghan. And then daghan man siya og mga inani na mga daot-daot. So dili nato ni siya ilabay. Magamit pa ni siya. Gawa natin ng paraan. So kuhaon nato ning bulok ani guys. Kaya ani guys oh. Kuhaon lang nato ni siyang itom-itom. Hmm, di ba? Okay na kay siya. So ingon ani guys oh. Okay pa kayo ang iyaang unod. Pwede nato ni lungagon dayon ilawog sa baboy. Na tambok kay mong baboy ani guys. Hmm, kaning mga naay bulok na jud siya, di na gyud siya pwede, ilabay na gyud ni siya nato. So daghan kay ni among nakuha no. So malibre na pod ang atoang pangsahog ani sa kuan sa karne. Oh, di ba gwapa kayo? Pwede ni siya lungagon nato guys. Kuhaon lang ni siyang bulok. Kuhaon lang ang bulok. And then isulod lang dayon nato sa ref pag dili pa nato malungag kay madaot man gud siya. Duolon siya og kanang mga mananap. O gwapa kaayo. So paraan-paraan lang na guys, para-paraan. <laughs> Para-paraan di ay. Kaya't sa aking awit. No, bulok. Sayang kay siya kay dako kay siya then nalata. So kuhaan lang nato siya. So magamit pag yun. O ingon ani ra guys, mangita tag paagi nga magamit siya nato. Kay kung atong ni siyang ilabay, sayang no, then magamit pa. Ako ni siyang ikuan sa baboy, ilawog. Lat-an ako ni dayon pakaon ako sa baboy kay mura ra man po ni siya og kamuti. Hmm, ana ra siya guys. Thank you for watching.